Isa sa pinakahinahangang aktres ng kanyang henerasyon, si Jodi Santa Maria ay tila nasa ibang panibagong yugto ng kanyang buhay ngayon. Sa isang panayam kasama si Boy Abunda sa kanyang show, ibinahagi ni Jodi na magpapahinga muna siya sa paggawa ng mga teleserye. Matapos ang mahigit dalawang dekada ng walang humpay na trabaho sa mundo ng telebisyon at pelikula, nais muna niyang bigyan ng oras ang kanyang sarili at personal na mga layunin. Hindi ito dahil napagod na siya sa pag-arte, kundi dahil may mga bagay pa siyang nais matupad. Isa na rito ang kanyang pag-aaral. Matatanda ang nagtapos si Jodi ng kursong Psychology noong twenty twenty-one. Ngayon naman, abala siya sa pagkuha ng master's degree na sa Clinical Psychology. Ayon sa kanya, sa loob ng halos twenty-seven years ay sunod-sunod na ang kanyang mga proyekto at halos hindi siya nakapahinga. Kaya ngayong may pagkakataon na, pinipili niyang pagtuunan ng pansin ang ibang aspeto ng kanyang buhay na dati hindi niya mabigyan ng sapat na atensyon. Bagamat pahinga muna siya sa mga teleserye, hindi ibig sabihin ay tuluyan na siyang mawawala sa showbiz. Sa katunayan, may ilang pelikula na siyang natapos at nakatakdang ipalabas ngayong taon at sa susunod. Kaya't sa kabila ng kanyang break mula sa T V, makikita pa rin natin siya sa malalaking screen. Patuloy pa rin ang kanyang kontribusyon sa sining, ngunit sa mas balanseng paraan. Isa na rin itong uri ng self-care para sa kanya. Ibinahagi rin ni Jodi sa panayam ang kanyang pananaw pagdating sa pag-arte. Para sa kanya, ang pagiging epektibong aktres ay hindi lamang nakabase sa teknikal na paraan ng pagganap. Mas mahalaga raw ang tamang paghahanda bago pumasok sa eksena at ang pagiging totoo sa emosyon habang nasa harap ng kamera. Naniniwala siya na kapag masyado ng kalkulado ang isang eksena, nawawala ang likas at taos-pusong damdamin. Sa huli, si Jodi Santa Maria ay patuloy na hinahangaan hindi lamang sa kanyang husay sa pag-arte, kundi pati na rin sa kanyang disiplina at determinasyong abutin ang personal na pag-unlad. Isa siyang patunay na hindi kailanman huli para pagtuunan ng kanyang pansin ang kanyang sarili, kundi pati na rin sa kanyang disiplina at determinasyong abutin ang personal na pag-unlad. Isa siyang patunay na hindi kailanman huli para pagtuunan ng pansin ang sarili at ang tagumpay ay iba't ibang anyo, hindi lamang sa harap ng kamera. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa Kaalaman. Huwag kalimutang mag-like, share, comment at subscribe sa bcgram dot net para lagi kang updated sa mga bagong balita at kwento sa mundo ng showbiz.